Ayan, may checkpoint at hindi naman tayo napara. Maganda nga yan ang may checkpoint para at least safe tayo mga motorista. Pangatlong linggo na ng unang buwan ng taon, two thousand twenty-five. Uh, ngayon lang ang pinakaunang rides natin. Uh, nga pala kasama ko ang aking pamangkin, ayan siya. Ayan si Roland, nasa likod natin. Nandito na ako nagsimula sa Silang na mag-start ng vlog natin. Kasi tinanghali na kami. Yung pamangkin ko ay uh, galing pa ng work, panggabi siya, uh, graveyard siya. So day off niya naman ngayon, sinat ko kagabi na pwede naman daw siya ngayon. So sinama ko. Kasi ganun ay makapasyal na rin siya. Mga kamoto, tara samahan nyo kami, rides tayo. First ride twenty twenty-five. Pero nandito na tayo sa may kahabaan ng Aguinaldo Highway. Dito pa lang malamig na. Totoo nga. Sa bagay, ito sa amin sa Dasma, malamig na yung panahon. So ang gagawin natin, mamaya tayo magkikaibiyang. So ayan mga kamoto, loop natin, mag-start tayo ng Dasma. Then way natin, Aguinaldo Highway, patungo ng Silang, going to Tagaytay. Then ikot tayo. Let's go, samahan nyo kami. So ayan mga kamoto, nandito na tayo sa rotonda ng Tagaytay. Dito sa bandang kaliwa ko, papuntang People's Park, at dito naman tayo sa kanan. Ayan, Batangas din yan. Pababa. Dito yung mahogany, mga bilihan ng mga sariwang baka. Masarap pang ano, soup number five. Nandito tayo sa Tagaytay Nasugbu Highway. Para may iba naman, dito tayo magsimula. Kasi usually pag nagkikibiyang tayo, doon tayo nadaan sa may Governor's Drive. Diretso tayo rito sa may Taal Vista, Sky Ranch. Dito yung pamahogany, yung bilihan ng mga baka na sinasabi ko. Nandito na nga tayo sa may Sky Ranch. Nandito sa kaliwa ko yung Sky Ranch. Ayan, nakikita nyo Sky Ranch. Ayan, maraming mga riders na nagpipicture-picture. Ayan, o, Sky Ranch. O, hindi na tayo mag-stop yan. Ang lamig! Taal Vista Hotel. Ayan, Nasugbu Alfonso Mendez. Yan ang mga dadaanan natin. Meron tayong tinatambayan dito na kapihan ng mga riders. Ayan, kape moto dyan. Tumatambay ng mga riders. Ayan. Usually, mga naka-big bike. Pero kahit sino naman pwede dyan for sure. Dire-diretso lang tayo rito, kamoto. Hanggang sa makaikot tayo. Ah, ito pala yung Mister Pares. So, nandito na nga tayo mga kamoto sa may Tagaytay Nasugbu Highway. At ito yung ginagawa flyover. Siguro mga ilang buwan na lang ito, matatapos na rin to. Ay, ano ba yun? May ilalim. Bakit may hukay? Hanggang dito lang. Yan natin paliparan ng drone kasi marami maraming wire. Delikado. Tagaytay, Country Homes. Sakto lang yung lamig niya. Hindi naman ganun kalamig. Oo, ang sarap. Ang lamig. Hindi kita yung taal. Makapal yung pag eh. Ano kaya ba tayo, Pares? Hindi ka ba nagugutom? Ah, di ba? Di ba maya na lang. Eh, diretso na tayo. Ganda ng pine tree, oh.
Woo! Ang sarap! Ang lamig! Ito ang zoo, Zuri. Ayan, may mga mamasyal din dyan. Ayan, I love Zuri. Pero bakit parang closed na? Wala pang tao. So marami mabibilhan ng mga prutas. Ayan, diretso tayo Nasugbu, Alfonso. Dito sa may gawing kanan ko ang Alfonso. Approaching Twin Lake. Nandito sa may kaliwa natin. Nakapunta na tayo dyan isang beses. Mga ano din siya, kainan. Uh, meron siyang overlooking doon sa likod. Ayan, Amuyong. Diyan, nakapag-vlog na rin tayo dyan, yung ilog. Pas lang siya ng Twin Lakes. Dito naman mga kamoto, yung papuntang Fantasy World. Nadaanan natin siya. Ayan, dito. Pag na-reach nyo na itong mga bilihan ng karne, ayan, may kainan din. Ayan. May arko rito. Ayan, lalawigan na magigiting. Papasok na tayo naman Nasugbu. And then, kakaliwa ka lang dyan, papunta ng Fantasy World. Picture lang kami. Dito na lang tayo. So ayan mga kamoto, kung manggagaling kayo ng Kaybiang, dito kayo sa likod ko manggagaling. Ah, uh, ito yung pakaliwa, papunta, papunta ng Tagaytay, pinanggalingan natin kanina, at saka pa Alfonso at Manila. Then kung didiretsuhin mo naman to, diretso naman niya papuntang Batangas. So tara, ikot tayo. Dahil galing tayo ng Tagaytay, pinakita ko lang sa inyo, papunta tayong Kaybiang. So ito yung rotonda, paikot lang to. Ayun ang papuntang Balayan, Calaca, Lemery, Batangas City. So iikot lang tayo. Ayan, yan tayo galing kanina, papunta Manila. Ayan. So makikita nyo naman sa drone shot na paikot siya. Uh, tatlong way yung pupuntahan niyang lugar. So ngayon, diretso na tayo na Kaybiang Tunnel. Ayan, ang dami. Nagra-rides. Ayan, may ilog. So yan, Lian, Nasugbu, Calatagan. Yung ginawa ko kasi dati, uh, tatlong beses ko na ata ginawa. Nagsimula ako dun sa Kaybiang. Doon ako dumaan from Aguinaldo, then Aguinaldo Highway, tsaka daan ng Governor's Drive. So ngayon, Aguinaldo Highway tayo, tapos binaybay natin yung Aguinaldo Highway patungo na Tagaytay. Nandito na tayo sa may uh, Paliko, Nasugbu Highway. Ito yung binabaybay natin ngayon. So, mga kamoto, ito pa yung isang rotondang madadaanan nyo. Ayan, tatabi lang tayo rito. Gasoline station. Ito yung going to Batangas din. To Calatagan, Batangas. At dito tayo magagaling. Going to Nasugbu, Kaybiang Tunnel. So ito, didiretso na natin to para pa Kaybiang Tunnel na tayo. Let's go! So, dire-diretso lang natin to, de kakanan tayo. Pasok na tayo ng kabundukan. Ito na yung J P Laurel Street. Tungo na tayo ng Kaybiang Tunnel. Ito yung mga dadaanan nyo rito. Medyo matraffic na ng konti. Ano rito, natural lang yung late kasi yung kalsada two-way lang. Pero pagkalagpas naman natin dito, wala na yun. Nasa kabundukan na tayo. Ayan o, I love Nasugbu. Ito ang kanilang simbahan. thirty-two kilometer. May sakayan dito, D L T V. Ayan. Welcome, Barangay Wawa. Punta Fuego pa na, Wawa Port, pakaliwa. Ayan. Ito yung Wawa Pier. Ngayon, dito na tayo. Ternate Nasugbu. Ito yung pala isdaan, no? O sadyang dinrain nila yan. Hindi pa naman summer, ah. Ginagawa rito, ah. Ano yung ginagawa? Tulay, one way.
Pero yung tulay nga, inaayos nila. Canyon Cove Hotel and Spa. So, diretso na tayo. Pakibiyang na to. Ang ganda ng kalsada, two-way. Tapos, ganyan na makikita mo sa gilid mo. Kaliwa't kanan, puro puno. Itong nasa kaliwa natin, dagat na to. Club Punta Fuego. Nakaliwa kayo dyan. Tali Bridge. Dry na dry. In wala siya kahit konting tubig. Barangay Kalayo. Pumasok na tayo sa Barangay Kalayo. Ang sarap mag ano eh, rock camping sa ganito. Pico de Loro, eight kilometers ahead.
Kaya tumigil kami rito mga kamoto kasi may mga unggoy. Ayan, unggoy. Ayan sila. Ayan, oh. Hello! Dito ka! Ayun, kita dede.
Uh, dito na yung last stop namin sa may Puerto Azul. Diretso na kami uwi dahil hapon na at wala pang tulog ng pamangkin ko. Girap lang ako. Let's go. Yun. So patuloy pa rin ang pagpunta ng mga motorista sa Kaybiang Tunnel para tumambay, kumain, mag-relax at sumagap ng sariwang hangin dito sa kabundukan ng Ternate, Maragondon. Meron din ditong ano, overlooking dyan sa may restaurant. Ayan, oh, Block eight, overlooking dun. At ito pa yung isa, ayan, maluwag din. Pink Molly. Ayan. Makikita nyo, marami pang nagpupuntahan. May tsokolate di Baterol pala rito sa mga may hilig ng tsokolate. Ng kape, ayan, Liwat Kanan Coffee Shop. On the way na kami pa uwi sa Puerto Azul kami nag last stopover para mag-picture dun pamangkin ko. Kaya hanggang dito ko na lang tatapusin ang ating video mga kamoto. Salamat sa inyong panonood. Like, see!